Alam mo ba na pwede kang kumita kahit wala kang ginagawa? Passive income ang tawag dito. Isa sa mga passive income na ito ay ang tinatawag natin na dividend income. Kailan ka pwedeng magkaroon ng dividend income? Kapag bumili ka ng shares ng isang kumpanya tulad ni Jollibee, Ayala o Meralco, nagiging shareholder ka. Kapag kumita ang kumpanya, ibinabahagi nila ang parte ng kita sa mga investors at tinatawag itong dividend. Halimbawa, kung may 100 shares ka at nag-declare ng 1 pesos per share ang dividend, kikita ka ng 100 pesos. Tulad ko, investor ako ni Jollibee, shareholder ako. Nakatanggap ako ng dividendo kay Jollibee. Sa ngayon, 1 peso and 33 centavos per share ang natatanggap na dividendo ng mga shareholder ng Jollibee. At twice a year ako nakakatanggap.
Great!
Di ba bida ang saya? Sinong mag-aakala ako, isang OFW, di naman mayaman, nakaka-receive kay Jollibee ng dividendo? Di ba bida ang may alam? May iba't ibang klase ng dividendo. Una, cash dividend. Cash na direct nila yung nilalagay sa buying power mo. Ito ang natatanggap ko kay Jollibee. Pangalawa, stock dividend. Dagdag na shares naman ang matatanggap mo. Ibig sabihin, may kaukulang shares ibibigay sa iyo ang company. Na-experience ko yan kay BPI. Instead cash, share ang ibinigay nila sa akin at automatic na nakita ko sa aking portfolio. Pangatlo, property dividend. Assets naman ang matatanggap mo. Kaya kung gusto mong kumita ng totoong passive income, alamin mo ang tungkol sa dividend paying companies. Tulad ko, lahat ng hawak ko na company, nakakatanggap ako ng dividendo. I am a long-term goal investor, so I prefer companies that will give dividends. If you want to know more, attend ka ng Free Financial Literacy Webinar. Contact me for more details.